Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer o the Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of this. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga kaganapan? So guys, tunghayan at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. There is a Nine of Pentacles. So there's something blossoming na maaaring lumago, lumakas ang iyong finances. Na maaaring nakakulong pa sa sitwasyon to, na maaaring hindi mo pa nararanasan at hindi mo pa nararamdaman. But eventually guys, eto na siya, patungo na siya doon, no? Patungo na siya sa tagumpay or patungo na siya sa kasaganahan. And there's a need of funds for a new project, new plans, no? There's something a new of creative expressions, new ideas, no? So let's see what is additional messages. And there's a new beginning. And there's a Nine of Cups, there's something an offer, proposal, engagement. And this is something guys with messages and phone call now coming in for you. And this is something an apology na may hihingi rin ng tawad from the past. Additional messages. So there's something the Seven of Pentacles, harvest moment. So ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, ay maaaring matamo mo. Na maghintay ka ng panahon at pagkakataon para makamit mo ito. Additional messages tayo. Let's see. And there's an Eight of Pentacles. Just focus na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-focus ka sa lahat ng mga nangyayari sa'yo. No? Tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo. Let's see what is additional messages. And this is something that's our moment for major changes. May mga part dito na maaaring masira. May mga part na maaaring mabuo. Na unti-unti itong maaaring magbago. No? Kumbaga may mga biglaan talaga na hindi mo ina-expect. Let's see what is the Nine of Pentacles. And there's a Fool card for a leap of faith, no? Kumbaga may mga, meron ditong bagay na para susubukin ka ng iyong pananampalataya, ng iyong tiwala, no? Nasa tamang proseso ka, huwag kang mag-alala. Nakakaranas ka ng pagbagal ng pasok ng pera, but eventually, guys, it's a part of your journey. Let's see what is the Ace of Wands.
The Ace of Wands represents the Two of Cups, no? Partnership. Now, there's something unconditional love din, no? Meron kayong spark ng person mo. Meron talagang namumutangi sa inyong dalawa. Now, let's see what is the Knight of Cups. There's a lovers, I told you so. Now, there's something a marriage, or there's something proposal, engagement. Now, that brings you to for a higher level of commitment. Let's see what is the Seven of Pentacles represent with the Knight of Wands. So, first, slowly but surely. Huwag kang mag-alala na unti-unti mo ito matatamo lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, maaaring anihin mo. The hard work is paying off. Let's see what is the Eight of Cups. The Eight of Cups represent what? With the Knight of Swords. So this is something, guys, with a sleeplessness and anxieties. No, some of you guys, na-stress ka, no, naguguluhan ka, hindi ka makatulog, no? Some of you guys, kailangan nyo mag-cleansing dito. Linisin nyo yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa isip nyo at sa sitwasyon nyo. What is the Tower moment? Ano yung part na masisi? Ano yung mga part na parang guguho, no? Ano to? There's a Page of Wands. Dahil may magandang balita. Ay! Day, sir, kuya, itong bagay na to ang gugulangtan sa'yo na magbibigay pagbabago sa sitwasyon na ginagalawan mo. What is the Nine of Pentacles is the Fool card. Represent, guys, with the Six of Wands, so there is something, a victory is yours. Maaaring magiging matagumpay ka talaga. No, tandaan mo, lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, it's a part of your journey, no? Kumbaga parte siya ng huhubugin ka, no? At patitibayin ka, at palalakasin ka. What is the Nine of Wands? Requires the Two of Cups. Represent with the Chariot card, no? The Ace of Wands requires the Two of Cups represent with the Chariot card for something in action and movement, no? May pagkilos, may paggalaw, unti-unti mo nang kumbaga matatanggap or maaaring unti-unti mo nang malalasap, no? Ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Ay, or either kahulugan ng pagmamahal. No, hindi siya pagmamahal lang tungkol sa love life, no? Tungkol siya sa love and care, no? Talagang minahal mo tong tao na to hindi dahil sa mahal mo lang siya, kundi na parang gusto mo siyang mag-grow together. Let's see what's the Knight of Cups and the Lovers. There's a Knight of Pentacles with security, and of course, there's something slowly but surely, no? Kumbaga, sinisecure mo yung bawat eksena yung dalawa. No? Unti-unti mo matatagpuan at malalaman lahat ng kahalagahan ng bawat isa. Let's see what is the Seven of Pentacles and of course, the Knight of Wands. Represent with the Ten of Cups, happiness. So, si magiging masaya at magiging maligaya ka dito. Unti-unti lang yan. No, lahat ng mga bagay pinaghirapan mo, kumbaga masusuklian niya ng kaligayahan. What is the Eight of Cups and of course, the Knight of Swords?
Represent with the Ace of Pentacles. So there's something big shot and big money. So ibig sabihin, ito yung bagay na parang hindi mo akalaing mangyayari at magaganap, no? Sa likod ng mga stress, depression, no? Biglang lilinisin ka, biglang aalisin yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa'yo, no? At itong bagay na to ang magbibigay ng mas malaking oportunidad, no? Para tungo sa tagumpay na tatahakin mo. So let's see what is the Tower moment, because the Page of Wands. Represent with a judgment. So this is something, guys, with a wake-up call. Now, there's something you pay attention. No, para binibigyan ka ng panahon ng pagkakataon na magkaroon ng bagong simula. No, at panibagong pag-asa. What is additional outcome? The outcome is the Strength card. Confident. No, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka. And there's the Four of Swords, something rest. So, kailangan mo ipahinga yung isip at utak mo. No, and there's something, the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka rin ma-manifest. Unti-unti mo masasakatuparan, unti-unti mo makakamtan, unti-unti mo mahahawakan. No, kung ano man yung mga bagay at yung pinaghirapan. No? So let's see. What is additional messages, additional outcome? And there's a hyphen for lesson learned. No, basta matuto ka lang sa mga pinagdaanan mo na para hindi na maulit yung mga ganong sistema at ganong scenario. So let's see what is the yin and yang oracle card. So let's see what is the yin and yang oracle card represent what? Represent with the stability and flow. See, I told you. No, dadaloy talaga ang eksena mo. Na unti-unti mo na malalasap ang, kumbaga, stable, no? Kumbaga, panatag na kalooban. And this is a spying, looking, watching at you. Marami nang nagsusubaybay sa'yo. Marami na nagtatanong-tanong, marami na nag-aalam-alam sa'yo. Marami nang mga sumusubaybay or kumbaga nag-i-stalk sa'yo. It's either kliyente, customers, no? Na maaaring gustong magpa-book, magpa-line up, no? And there's a facade, no? May mga nagbabalat kayo dito. Just be aware, guys, ha? Sa mga taong paniniwalaan mo na meron ditong hindi totoo. Ay. So let's see what is a synchronicity represent what? Represent with the flaws, no? May mga bagay dito na unti-unting mawawala sa'yo, pero it's a part na parte siya ng soulmate, no? It's a soulmate connection and there's a river flow, no? Itong bagay na to na, di ba, double clarification with the flow. River and flow. No? Ibig sabihin, dadaloy na talaga. No? May parte lang talaga na unti-unting maglalaho at unti-unting mawawala. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages represent what? And everything is okay. So ibig sabihin nito, kumbaga, no need to worry, it's all working out in a beautiful way. So may magandang dahilan yan. May mas maganda pang kahulugan yan kaya nangyayari to. And just be assertive. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi ka dapat nagpapadala, nagpapa-apekto sa mga sitwasyon na kinagagalaw mo dahil alam mo sa sarili mo kung paano mo papaikutin at babaguhin, no, ang iyong kapalaran. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck?
See, there is something between the lines. So, there's a look what hidden. So, alam mo sa sarili mo yung mga bagay na nakatago. Na unti-unti itong malalantad, unti-unti mo itong malalaman. And there's something sneak, no? Shifter and mimicking. Ibig sabihin nito, unti-unti mo makikilala, nagbabalat kayo. Yung mga taong ahas. Yung mga taong tumatraidor sa'yo patalikod at harap-harapan. And this is something ex-lover, some of you guys, no? Oh my God, it's your ex-lover. Ibig sabihin dito, meron taong tungkol sa nakaraan mo na hanggang ngayon, no, parang sumisira sa eksena mo. I think, no, na dati mo tong naging kliyente, dati mo tong naging customers, na nagkaroon ng love involvement, but definitely, parang hindi mo pinansin at talagang, di ba? Kumbaga, nasira, parang ina to eh. Parang, it's a part of maoy, no? Parang, ano siya eh, parang isang parte ng, o isang ano na parang ibang ugali, no? So let's see. What is additional messages with an angel's answer? Sige, clarify natin with an angel's answer. Represent to with look for a sign. So may mga senyales, no? At mga signos na maaaring ipakita at ibahagi sa iyo. And it's up to you. Ibig sabihin, nasa sa'yo na yan. No, kung paano mo hihimay-himayin, kikilalanin, at kumbaga, lilitisin or something na parang kikilalanin mo yung situation na or tao na yon. And this is something improving health. Mag-improve na rin yung health mo. Ay, kikilitisin. Parang gano'n, kikilitisin. What is Archangel Michael? And there's a pay attention to your dreams, no? Tumutok ka sa ano ba talaga yung pangarap mo? Ano ba talaga yung gusto mo mangyari sa buhay mo? No? And so, and of course, in other word, no? We not pay attention na, kumbaga sinasabi na, tumutok ka or kailangan mo mag-pay attention, no, sa panaginip mo. Maaaring nananaginip ka. And there's something new beginning and fresh start. Magkakaroon ka ng bago simula, panibagong bukas, no? Let's see what is additional messages with an angel spirit. Okay. And there's something you're not for everyone, so something weirdness, no? Kumbaga parang may iba ka ditong ano eh, may kakaiba sa'yo, na parang alam mo sa sarili mo hindi ka flexible for everyone. And this is something with an earth pulsing, no? Time in nature, slow down. Kailangan mo maging mahinahon, no? Kumbaga, dahan-dahan lang. Huwag ka masyadong magmadali. What is the romance angels? And there's a new love coming in for you. May bagong pag-ibig talaga. And there's a trust. Kailangan mo magtiwala, no?
What is the additional messages for the chakra messages? And there's a despondence. Gusto nitong maano ka, mabaliw ka, gusto nitong mapariwara ka, ganon. And there's a mysticism. May misteryoso. Lalaki to eh, I think so. May lalaki ako ditong hindi, grabe, no? And there's a perceptions, no? Perspective. Baguhin mo yung mindset mo. May tumatraidor sa'yo, lalaki to. No? Let's see what is additional messages. And there's a grief, something losses. No? Parang feeling niya kasi nawalan. Na parang nawala ka sa kanya, parang binaliwala mo siya, ganon. Kaya there's something losses ako nakita dito. Loss, loss. Nakita mo yan? There's a loss. Nandito, kanina with a loss. Kita mo yan? There's a loss. Ibig sabihin, binaliwala mo siya, no? Sa likod ng mga pinakita niya sa'yo, parang ganon. And there's a gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari. So, lahat ng mga hinakain sa'yo, kumbaga, parte yan, no? Nang para matuklasan mo at malaman mo kung sino talaga ang tumatraidor pa sa'yo. Let's see. And there's something, guys, with expansion. No? Inner self. No? Ibig sabihin dito, unti-unti mong makikilala ang totoong sarili mo. And there's a planting seed. Ibig sabihin dito, magtanim ka na magtanim ng bagay na mababuti, magiging mabuti rin ang kapalaran sa'yo. There's something empowerment. Magiging, kumbaga, magiging malakas ka din. No? Sa likod ng mga pagtsatsaga at mga bagay na pinaghirapan mo. Let's see what is Archangel Raphael. Represent stretch. No, kailangan mo ditong ng stretching, kailangan mo ng kilos-kilos, galaw-galaw, massage, additional messages, and there's a nutrition, guys. No, kailangan mo na masusustansyang pagkain dito, fruit and vegetables, and there's a children's guy, no? Maaaring may naapektuhan ditong anak mo. What is the energy represent what? And there's a something, guys, with the goddess of the moon. So there's something of truth reveal. No, ibabahagi at papakita sa lahat ng katotohanan sa likod nito. And there's an appreciation, no? Marunong ka mag-appreciate ng mga bagay na nasa harapan mo. Let's see what is the Moonology. You're very close to achieve your goal. I told you so. Napakalapit mo na para matupad ito. Yung mga pangarap mo, nothing yet set in stone. No, pero hindi pa sa ngayon. Kailangan mo mag-take ng action for this. Let's see what is the Jesus loving quote said. Peace I leave with you, my peace give it to you. So, see, bigyan mo ng kapayapaan, no? Ang buhay mo. Bigyan mo ng kapayapaan ng sarili mo, tulad ng kapayapaan na pinagkaloob ng ating Panginoon sa iyo. No? Sa ating lahat. No? Huwag kang pumatol sa isang bagay na alam mo babalik sa iyo. Let's see what is the love, for clarifying for love situation. No? Ito ay babahagi natin, no? Kung ano yung mga bagay na makikita dito about sa love. Para liwanagin.
Let's see. One more card, please. And there is a hanging on. No, hanging on. Release the past and let yourself love again. So, see, pakawalan mo na to. No, kailangan mo na magsimula at magmahal ka na ulit ng panibago. And there's a lone path, no? Needing to take time out or be on your own for a while. No, kailangan mo munang kumawala sa mundong ginagalawan mo. Kailangan mo munang magpakalayo-layo. No? Kailangan mo munang huminga at kailangan mo munang makapag-isip. Pakawalan mo na yung very toxic relationship na yan. So let's see, what is additional messages? What lies beneath, no? What lies beneath with a hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago dito sa likod ng, let's see, keeping you a secret, no? Meron ditong nagsisinungaling o meron ditong tinatago. Running away, no? Na kailangan mo nang tumalikod at kailangan mo nang umalis dyan. No? Ibig sabihin, meron kang itinatagong sekreto, meron kang tinatagong kaalaman, o may mga bagay na nalalaman ka na kailangan mo nang pakawalan. Let's see what is the part of the life. Or sinasabi dito, keeping you a secret, ibig sabihin dito, mas maganda na yung tahimik at kumbaga, hindi mo pinapatulan tong eksena na to. Kailangan mo na lang manahimik. Ganon. No, kailangan mo na lang magpakalayo-layo, wag mo nang buksan pa. No? And this something, guys, with our bravery, kailangan mo maging matapang. One more card, please. And faith in freedom. So, manampalataya ka sa kalayaan, manampalataya ka dito sa buhay na binigay sa'yo dahil magiging malaya ka. No? Kapag pinalaya mo yung mga negatibo sa buhay mo. I am stronger than fear and doubt. I carry the light of courage within me, trusting in God's guidance. No matter the trials life presents, I face them head on, growing and evolving through every challenges. No? Ano man bagay, pagsubok na naranasan mo, unti-unti kang pinatibay ng iyong pananampalataya at tiwala, no? Inalis mo ang takot at pangamba mo sa sarili mo, sa buhay mo, at doon mo nakita ang kahulugan ng ating Panginoon na lahat ng bagay na to ay ayon sa Kanya, ibibigay niya yung mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos. There's a faith in freedom. I have calmed my mind and entrusted my doubt to God. Releasing them all, I trust in His perfect providence and surrender to His will. Finding true freedom in the peace that comes from letting go and having peace. So see, kumbaga inalis mo na yung pangamba, takot, no? Hinayaan mo na ang ating Panginoon na mamutangi dyan sa puso mo at sa sitwasyon mo. No, ngayon, lakas loob mo ng tapang haharapin na alam mo sa sarili mo na lahat ng bagay na to kakampi mo ang ating Panginoon. So let's see. What is the angel's number, guys?
What is the angel's, before proceeding for angel's number, sorry, kailangan natin malaman with a yes or no question. So, mag-proceed kayo for question, guys. Mag-isip kayo ng questions. And alamin natin kung ano yung gusto sabihin sa ng ating baraha. Okay? Bilang ko na 1, 2, 3, kailangan nakapag-isip ka na. Okay? 1, 2, 3. So, let's see, guys. What is the yes or no question? Paano natin ilalatag to ang yes or no question for you? Okay. There is a yes and no. Oh my God, paano natin siya ibabahagi sa'yo? And there's a yes. Oh, let's see. Doon muna tayo with the negative part, no? So, getting caught, net loss of the tail end of the thing. So, see? Kumbaga, bitawan mo yung bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo, no? Alam mong hindi ka makakalangoy na maayos, alam mong hindi ka makakahinga na maayos, pakawalan mo ang bagay na yan na alam mong hindi ka mag-grow, no? Hindi ka mabubuhay, no, ng yung bagay na nawala yung bagay na yan, kailangan mo pakawalan yan. No? Alisin mo yung takot mo, alisin mo yung pangamba mo na mawalan, natakot na pangamba mo na maubusan. No, kailangan marunong kang lumaban. And there's a yes, with a choose a path and proceed confidently. Kailangan mo magpatuloy na pumili ka ng landasin na alam mong may kasiguraduhan. No, alam mo sa sarili mo na ilalaban mo. So let's see what is a yes. Reference with a glowing result, clarity, seeing the whole picture. <clears throat> Ibig sabihin dito guys, no? Kumbaga unti-unti mo makikita ang resulta, na magandang resulta. At unti-unti mo makikita ang kaliwanagan dyan sa lahat ng mga bagay na ginawa mo. A whole picture. No, ibig sabihin dito, malayo pa lang nakikita mo na na magiging maganda ang outcome ng decision mo. So let's see. What is an angel's number represent what? What is an angel's number represent what? 1313 with a starting fresh. So see, magkakapagsimula ka na ng panibago. <clears throat> Step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful. All your skills and talent will bring you spontaneous profit. Build your confident trust in your decision. So see, kailangan mo magtiwala sa decision mo. Kailangan mo magtiwala sa sarili mo na lahat ng mga bagay na gagawin mo ay ayon sa ikabubuti ng buhay mo. Di ba? Kumbaga, alam mo sa sarili mo na hindi ka takot magsimula, no? At hindi ka takot mawalan. Kailangan handa ka, no? Handa ka sa sarili mo na simulan yung bagay na alam mong magbibigay sa iyo ng panibagong eksena. What is the messages of life?
A gift from life, no? Ibig sabihin nito, ang regalong buhay na binigay sa iyo dahil alam ng ating Panginoon, no, na may tiwala siya na kaya mong pagyabungin ito, na kaya mong paunlarin ito. <clears throat> Each day life offer me abundance, proof that the universe love me every day. God sends angelic to help me. Today I will receive an angelic message. It may come from someone with whom I speak, from the words that I read. I will listen closely as this message I divine gift meant to help me make my way in love and maintain my spiritual strength. No? Talagang pinalakas ka, pinatibay ka, alam mo sa sarili mo na may gumagabay sa'yo. Ano bang bagay na nararanasan mo, alam mo ay isang regalo ng ating Panginoon yung mga bawat na yan. Bawat pagsubok na yan. Na alam mo sa likod niyan, may magandang bukas na nakalaan para sa'yo. So guys, this is a random message for the sign of Taurus. Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!